Ngayong episode, inihahandog ng Alagang Natural ang isang istorya ng pagpapamilya. Buhay ng mag-asawang ginawa ang lahat para mataguyod ang kanilang pamilya. Iba't ibang negosyo ang kanilang pinasok para matugunan ang pangangailangan ng pamilya.
Nagtayo naman ako dito ng poultry. Ang problema, tinahak ng malakas na bagyo. Nawasak ang building ko.
Building.
Ano sunod yung ano ko?
Yung piggery.
O, piggery. Nagmamahal ang pakain.
Nalugi, nangutang, at naloko pa.
Nakatanggap ako ng malaking project. Matapos na ang project, maghapon akong pinagantay sa bayad eh, hindi man ako babayaran.
Sir, di naman pwede yun, sir. Kita niyo naman, sir, ang dami kong tauhan dyan. Oh. Tingnan niyo, sir, mga tao ko.
Wala ka namang sinabing magbabayad ngayon.
Siniko niya ako ng wag ko raw ganunin ang halaman. Mas malakas ang ganti ko sa kanya.
Ay, huwag mo ako hawakan. Hindi ako makabayad sa'yo.
Ba't hindi hawakan? Sira pala ang tuktok mo eh.
May loko ka pala eh. Puta.
Bumagsak pero patuloy na lumaban para sa pamilya.
Ngayon, sabi ko sa mother ko, Nay, hindi ho kakayanin. Pagpapaaral na dito tayo kukuha lang financial natin. Kasi sabi niya, ika, ngayon ka pa aalis, matanda na ako. Kung hindi ko gagawin yun, wala hong mangyayari sa buhay natin. Ang aking talagang trabaho doon kay Giver, nasimulan ko talaga doon ay ang mag-alaga ng matanda. fifteen years, mula two thousand four to two thousand nineteen. Masakit. Dahil ni minsan hindi ko naranasan ang lumayo. Pero nung nandun na ako, talagang titiisin mo ang sakit, ang hirap. Hindi ko, hindi ko gagawin ito. Hindi kami makakaraos. Hindi makakatapos yung aking dalawa. Pero naandun talaga ang tibay ng katawan ko. Naandun ang tibay ng aking loob.
Tunghayan ang istorya ng kanilang pakikipagsapalaran. Dito sa Alagang Natural.
Ako si Arsenio Castillo Pecho, tubong Natas, Tanauan, Batangas, sixty-six years old.
Ako si Tina Platon Pecho, tubong Natatas. Ako yung sixty-five years old now.
Noon, hindi kami magkakilala. Bagamat ako'y taga rito, napakadalang kong umuwi sa amin na kasi mahilig ako sa lagalag, ang tawagin namin pamamasyal. Minsan eh, piyesta yon, nung ko lang siya nakita. Ako naman ay para bagang nasa edad na ng pag-aasawa, eh siya ang napili ko. Ano, simple lang na hindi suplada, disiplinado siya ng kanyang ina, kaya nagustuhan ko. Sadya namang nagtapat ako sa kanya na sa dami ng aking pinagdaanan paliligaw ay sa kakaiba siya ang naramdaman ko.
No. Dati may piyestahan kasi merong palabas palagi pagka yung bisperas ng piyesta. Ito nandun din at pinakilala sa akin ng isa ko pang kamag-anak. Nang ako'y nasa Maynila na, sabi niya kung nasaan daw ang aking address sa Maynila, hindi ko sinasabi kasi hindi nga pwede, magagalit ang aking mga old. Nang malapit na akong gumraduate, saka ko siya in-entertain.
Ang kanilang pagsasama ay nagbunga ng tatlong anak at ngayon ay may tatlong apo na rin. Bilang inspirasyon, pakinggan natin ang mga pagsubok na hinarap at sakripisyo para maitaguyod ang kanilang pamilya.
Nasubukan ko naman mag-apply ng Saudi at four years at kalating, kalating taon.
Ang taon.
Uh, sa hirap ng trabaho doon ay sadyang tiniis ko, makaipon lang ng kaunting pera. No? Nang mapinis ako sa, sa kontrata ko, nagtayo naman ako dito ng poultry, yung forty-five days, nagpagawa ng building. Nakatulong naman sa pag-aaral ng mga anak ko. Ang problema, tinahak ng malakas na bagyo. Nawasak ang building ko.
Building.
Nung computing ko, na paggagawa ko uli, malaking gastos.
Diyos.
Ang ipinalit ko naman sa pagmamanok, piggery. Ah, mahirap din ang negosyong piggery kasi ang urong-sulong ang presyo ng baboy.
Ba.
Pangalawa eh, nagmamahal ang pakain.
No, mahal ang paka.
Nakapag-abroad at nagnegosyo pero tila kulang pa din para maitaguyod ang pamilya. Tila mailap ang pagkakataong umunlad, nalugi at nabiktima pa ng panloloko.
Nung panahong yun ay kararanas ko lang na ako ay maloko sa aking landscape. Nakatanggap ako ng malaking project dyan sa San Juan Laiya. Matapos na ang project, siyempre sisingilin ko yung ibabayad nila sa akin. Di ba ay maghapon akong pinagantay sa bayad eh, hindi man ako babayaran. Nang sabi ko sa mga tauhan ko, total niloloko ko eh, pagbubunutin yung mga halaman at ikarga sa jeep ko.
Kamusta naman ang ating uh, landscape?
Eh, sir, morning po. Actually, patapos na po kaya kailangan na po sana namin yung full payment.
Full payment ngayon na agad?
Opo, kasi patapos na po kami dito, bali ilang araw na po.
Eh, wala naman sa usapan natin yung babayaran ko agad. Pagkakaalam ko, next week pa ako magbabayad.
Sir, hindi naman po po pwede yun, sir. Kita niyo naman po, sir. Tignan niyo po. Ayan, o, apat, lima ang tao ko dyan, sir.
Oh.
Lahat po yan may pamilya.
Total, niloloko ko eh, pagbubunutin yung mga halaman at ikarga sa jeep ko. Siniko niya ako ng wag ko raw ganunin ang halaman. Mas malakas ang ganti ko sa kanya.
Sir, di naman pwede yun, sir. Kita niyo naman, sir, ang dami kong tauhan dyan. O. Tignan niyo, sir, mga tao ko.
Wala ka namang sinabing magbabayad ngayon. Ang sinabi mo, next month pa.
Ay, ay, ang problema sa inyo, sir.
Saan ako kukuha ng pera?
Mas malakas ang ganti ko sa kanya.
Ay, huwag mo ako hawakan. Hindi ako makabayad sa'yo.
Ba't hindi hawakan? Sira pala ang tuktok mo eh.
Binoko ka pala eh. Puta.
Siyempre, sa galit. May masmasan ako, kinausap ako nung kanyang bodyguard. Ako may papakiusap sa iyo na ipagpabukas mo na ang paniningil sa utang niya at hindi kayo magkakasundo, pareho kayong high blood. Pumayag naman ako, nakauwi ako dito, ganun. Ngayon, inisyuhan ako niya ng checking one hundred thousand. Sabi ko, okay na kaysa walang matanggap.
Wala.
Aming inano sa, sa bangko, hindi ko akalain na sa loob ng fifteen days, eh, naroon pa rin ang paluloko niya sa akin na
Bangko. Pinakat niya sa ano, sa, sa bangko.
sa bangko. Umuwi ako dito, sabi ko kay misis, para malimutan ko ang nakaraan kong problema, pinagpuputol ko lahat ng mamahaling halaman kasi hindi ko malilimutan ang nangyari.
Problema. Sabi ko, ano nangyari? Hindi siya umiimik. Ayun lang nang sabihin niya sa akin na tatabasin niya yung halaman. Sabi ko, oh, bakit mo babalingan yung halaman? Para wala na ako maalala, tatabasin ko na lang yung halamang itinanim ko. Eh, sabi ko, sayang yan, ang lalaki na eh. Sabi ko, hayaan mo na para mawaglit na sa isip ko yung karanasan.
Matapos hindi mabayaran si Arsenio sa kanyang malaking proyekto, tila sinusundan sila ng kamalasan. Ang negosyo naman ni Tina na prutas at gulay ang nagkaroon ng problema.
Marami na kaming kakompetensya. Tapos dumating pa ang point na ilawaway din ang karsada, aalisin daw ang mga pwesto. Ang sabi ng mayor doon, bibigyan kami ng prioridad na magkaroon ng pwesto sa Santo Tomas. Hindi nangyari yon kasi hindi naman daw kami taga doon. Eh, naisip namin, paano kami makaka-abswelto kasi pabayad ka ng pwesto, bayad ka ng ilaw, bayad ka ng mga dalawang bayad ng ilaw tubig dito, doon. May eskwela kami. Sabi ko, hindi yata sasapat.
Nalugi sa negosyo ang mag-asawa at ang puhunan ay naubos na rin. Hindi alam kung paano makakabangon, kaya't naisipang mamasukan bilang isang caregiver sa Italy si Tina. Desisyon na napakahirap sa mag-asawa.
Ngayon, sabi ko, hindi ho kakayanin. Pagpapaaral na dito tayo kukuha lang financial natin. Kasi nalaki ang gastos kasi magdadal, papasok pa yung bunso namin. Kung hindi ko gagawin yun, wala hong mangyayari sa buhay natin. Bago ko umalis noon, nagkasakit siya. Namayat, dahil ako may nagtitinda. Eh sabi niya, eh, nakikita ko na sa kanyang kilo. Sabi ko, bakit ka ganyan? Yun pala, meron siyang lagnat sa loob na nanginginig, pinapawisan. Sabi ko, ba ano nangyayari sa iyo? Sumama ka sa akin, dadalhin kita sa ospital, ayaw. Eh sabi ko, anong gagawin ko sa iyo? Iniwanan ko siya, pumunta ako ng Mercury, wala reseta. Sabi ko, bigyan mo ako ng dextrose na merong vitamins. Eh, sabi nung ano sa Mercury, eh sino magtuturok? Sabi ko, eh ako nang ano, meron kami dining nurse, pwede kong usapin. Binigyan ako ng tatlo. Siya kong ipinalagay sa kanya na hindi ko naman siya talaga naiwanan. Ganga ng pag naubos, hindi pwedeng hindi papalitan ano. Ay, pag naubos yung tatlong yun, ah, sumigla uli siya. Pag mm, mamasad sa kanya, yung pag mm, bibili mo siya ng pagkain, kailangan mo, kailangan niya para siya lumakas. Yun ang masasabing alagang natural, walang chemical. Ang aking talagang trabaho doon caregiver, nasimulan ko talaga doon ay ang mag-alaga ng matanda. fifteen years, mula two thousand four to two thousand nineteen. Masakit. Dahil ni minsan hindi ko naranasan ang lumayo. Pero nung nandun na ako, talagang titiisin mo ang sakit, ang hirap, ang hirap na nag-iisa. Wala kang karamay. Kung hindi ko gagawin ito, hindi kami makakaraos, hindi makakatapos yung aking dalawa. Pero naandun talaga ang tibay ng katawan ko, naandun ang tibay ng aking loob. Pagka naririto dun sa bahay, isip muna ako kung anong oras sila nagising dito para makausap mo, para maalis, mabawasan ang, ano, ang homesick. Ang aking pinasasalamatan doon dahil naging amo ko, huwag lang daw ako ma-homesick. Ibinibili niya ako ng card para yun ay makatawag ka kahit pa five minutes. Napakalaking pakiramdam sa mga mawala yung sama ng yung nararamdaman. Kaya sabi ko doon sa amo ko, kahit di pa ako marunong mag-Italiano noon, sabi ko, thank you very much. Alam nila na lagi ako naluha, nakikita nila.
Mga pagtitiis na gagawin ng kahit sinong magulang para maitaguyod ang kanilang pamilya.
Kalaunan, dumating ang isang biyayang hindi nila inaasahang makapagbabago ng kanilang buhay. Nakilala ni Arsenio ang isang investor na gustong magtanim ng mga halamang gamot tulad ng lagundi, at ito ay ipinroseso para gawing kapsula at kalaunan nagtayo pa ng planta. Natutunan at pinag-aralan ni Arsenio ang pagtatanim ng lagundi na isusuplay sa planta.
Awa ng Diyos ay tinulungan ako ni Mister Patrick Roquel na mapapayag ako sa kanilang negosyo. Ako naman ay natutuwa at ang kanilang produkto ay mga herbal plants ay hindi ko naman alam ang mga halamang gamot. Natututo ako sa pamamagitan ni Mister Roquel. Pinag-aralan kong mabuti, katunayan ay sinuswerte ako. Hindi ko akalain na sa edad kong ito, makakilala pa ako ng magbibigay sa akin ng magandang pagkakataon.
Taon.
Ako'y nahihiya pa sa kanya, ako ang magsasaka, siya naman nagtuturo sa akin kung paano gagawin. Hanggang lumaki na lumaki ang aming produkto, nakakatulong din kami sa kapwa farmers. Tsaka kung paano, saan ginagamit ang halamang iyon, kung madalit sabi, natutunan ko rin.
Sa paglago ng mga halamang gamot, kasabay din ang paglago ng kanilang kabuhayan. Kaya naman ito na ang dahilan para umuwi na si Tina.
Napakalaking tulong ang ginawa nila sa, sa amin, sa kanya. Sila yung sumalo sa pagbabayad ko ng bahay na to na malapit nang matapos. Yun ang talagang malaking blessing na dumating sa aming mag-asawa. Kumbaga, pinagkatiwalaan nila kami sa pagkakataong ito na, na dumating din ang pandemic. Hindi sila sumawa at hindi sila tumigil ng pakikipag-ugnayan o pakikipagtulungan sa amin dito sa Natataas, lalo na sa pagpuprodukto ng mga halamang gamot.
Sinong mag-aakala ang mga pananim na lagundi ang magbibigay ng kaalwanan sa buhay at nakatulong pa sa kapwa? Noong panahon ng pandemya, umabot sa walong tonelada ng lagundi powder ang kanilang naipamigay sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Ito'y nakatulong para makarecover ang maraming COVID patients. Sabi nga nila, sa pag-aasawa, magkasama sa hirap at ginhawa. Isang inspirasyon masaksihan ang kanilang istorya, pagmamahalang pinagtibay ng pagsubok at panahon. Tunay na alagang natural.
Pag mainit ang ulo ng asawa mo, ikay huwag sasagot, huwag kayo mag-aaway. Pagka kayo halimbawa nag-away, tapos huwag kang iimik na ikay lumayas, huwag kang bubukas ng bibig na lumayas ka. Tagal namang hindi ko binanggit yun sa kasamaan ng loob namin. Paglamig ng ulo, pareho kayo, saka kayo mag-usap kung ano yung ayaw mo, yung ayaw ko. Doon mo marirealize na yung pagsasama ay hindi habang buhay puro labing-labing lang. Naroon talaga yung ups and down. Sa aming long distance ng panahong wala ako dito, uh, kahit naman wala ako, bati rin naman ako sa kanya ng happy birthday o Merry Christmas. Eh ngayon naman na dito na, eh, binuhos ko naman sa kanila, sa kanya ang aking panahon sa tagal namang wala ako dito. Siya rin naman talaga yung una at huli sa buhay ko.
Sadyang dapat maging masaya ka, magkapiling kayo mag-asawa, yung maipasyal mo siya. Alam naman ng Diyos na siya ay siya ang number one sa akin.
Thank you.